Amen? Mga kapatid, muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng ating Panginoong Hesus. Ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas ay patuloy nating maranasan. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At ngayon, basahin po natin itong Unang Juan 4:1. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu, kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanlibutan. So dito nakita natin paano ba mag-test ng mga espiritu. Ibig sabihin, yung mga taong nangangaral, nagtuturo, at nagpapaliwanag kung ang kanilang mga itinuturo ay galing nga sa Diyos. So dito natin aalamin. At ngayon dito po sa ating ginagawang pag-aaral po ng salita ng Diyos, para matuto tayong magsiyasat kung ang espiritu nga nila ay sa Diyos. So alamin natin. Ngayon, basahin natin ang tanong na ito. Ano, siya ang may sabi nito, kaya binasa ko. Dito po sa Unang Juan 4:1 na ibinigay niyang talata, huwag kayo magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos. Ngayon mga kapatid, subukin nga natin ang kanilang espiritu kung sila'y sa Diyos. Ibig sabihin, kung siya ay mayroong unawa sa mga salita ng Diyos. Bigyan po natin ng linaw itong kanyang komento. Ito ang sinasabi niya sa kanyang comment. Kung babasahin lang ni Mr. Owen ang buong banal na kasulatan, malalaman mo na may kaluluwa na sa langit at sila yung mga banal sa Old Testament. So ngayon, alamin natin nga po yung mga banal na kasulatan sa Lumang Tipan na kung saan yung daw mga banal ay nasa langit na. So hahanap tayo ng bawat talata, tingnan natin kung nasa langit nga sila, yung mga taong nasa Lumang Tipan. So basa po tayo. Basahin natin dito sa mga Gawa chapter 2 verse 29. Mga kapatid, malayang masasabi ko sa inyo ang tungkol sa patriarkang si David na siya'y namatay at inilibing at nasa atin ang kanyang libingan hanggang sa araw na ito. Ngayon, dito po sa panahon po ng mga apostol, ikinukwento po yung kanilang patriarka na si Haring David ay namatay at inilibing. Hanggang yung katawan po ni Haring David ay nakalibing. Ang tanong, nakapunta na ba yan sa langit? O alamin natin ano? Alamin natin pa para maintindihan natin. Tanungin natin ang Diyos. Ano? Kasi masusulat yan sa kasulatan. Kaya babasahin natin kung si Haring David ay pumunta doon sa langit. Sapagkat sinasabi dito, no, yung mga banal daw sa lumang tipan ay yung kanilang kaluluwa ay nasa langit. So babasahin natin sa kasulatan kung ang kaluluwa ni Haring David ay napunta ng langit. Basahin natin dito sa mga Gawa 2:34. Sapagkat hindi umakyat si David sa mga langit. Malinaw po pala. Hindi pala umakyat si David sa mga langit. So malinaw po, mga kaibigan, hindi po napunta ang kaluluwa o espiritu ni David doon sa langit. Samantalang dito sa mga nangangaral o nagtuturo, dito natin matetest kung ang kanilang espiritu ay nakakaunawa. Maaaring ang espiritu nila ay may kasinungalingan kasi sinasabi niya, no? Malalaman mo na may kaluluwa na sa langit. Eh si Haring David nga po, wala po sa langit. Paano natin malalaman na sa langit nga ang kaluluwa ni Haring David? Pero ang sinasabi ng isang nagkokomento na ito, maaaring ito ang mga bulaang propeta. Kung babalikan po natin itong unang Juan 4:1, mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu. Yung espiritu nila. Nakita po ninyo? May kasinungalingan po yun sapagkat sabi dito, kung sila'y sa Diyos, pero hindi sila sa Diyos. Bakit? Sapagkat marami nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanlibutan. Maaring ito'y bulaang propeta. Bakit? Bakit sasabihin niya na meron ng kaluluwa sa langit? Sapagkat si Haring David ay hindi umakyat sa langit. Balikan natin yon. Ito po, basahin natin. Sapagkat hindi umakyat si David sa mga langit. Datapwat, siya rin ang nagsabi, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko. Ibig sabihin, kahit Panginoon po ang kanyang pinaglilingkuran, yung ama at ang anak, pero si Haring David po ay nasa libingan po yung kanyang katawan. Nakita po ninyo? Eh yung kanyang espiritu at kaluluwa, wala pa rin po sa langit. Ang tanong, saan ba napupunta yung espiritu at kaluluwa? Kasi magkasama po yung espiritu at kaluluwa, hindi yung paghihiwalayin. Kasi ang iba hindi alam yung kaluluwa at espiritu. Yun nga yung kaluluwa, buhay, at yung espiritu, yun ang nakakaunawa. Yun ang diwa ng espiritu. Di ba? Para magkaroon ka ng diwa at kaalaman, yung iyong kaluluwa, kaya nilagyan ng espiritu. Okay na po ba yon? Ngayon, dagdagan pa natin yung sinasabi niya na meron daw kaluluwa sa langit. So, basa pa tayo. Sa lumang tipan pa rin po, magbabasa tayo. Dito naman po sa Daniel 12:13. Ito po'y propeta. Ibig sabihin, pag propeta, maaaring banal yan. Kung alam po ninyo ang Attitude ni Daniel. Lagi yan nananalangin 3 beses sa isang araw. Ngayon, basahin natin. At ikaw, Daniel, ipagpatuloy mo ang iyong gawain, mamamatay ka, pero bubuhayin kang muli sa mga huling araw upang tanggapin ang iyong gantimpala na inihanda para sa iyo. O, tingnan po natin. Si Propeta Daniel po, no? Mamamatay po siya at bubuhayin muli sa huling araw. Nakita po ninyo? Ibig sabihin, hindi pa nakakapunta ng langit. Samantalang yung espiritu na ito, nasa kanyang unawa, ay hindi pala niya nauunawaan. Ang kanyang unawa, meron ng kaluluwa doon sa langit. Nakita po ninyo? So mga ganitong espiritu na nasa kanila ay mga bulaang mangangaral. Kaya ang ganitong mga nagtuturo, ingat po kayo. Kaya mga kapatid ko, kaya nga tinatalakay ko ito para malaman nyo at ma-determine niyo yung mga pinagsasabi ng ganitong mga nangangaral o nagtuturo, mga bulaan yon na hindi nila alam ang kasulatan. Sila ang may sabi. Ang sabi niya, may kaluluwa na sa langit at sila yung mga banal sa Old Testament o sa Lumang Tipan. Eh, binasa ko sa Lumang Tipan. Yan po si Daniel. Nasa Lumang Tipan po yan. Wala pa yan sa langit. Bubuhayin nga po sa huling araw. Kailan po ba yung huling araw? Sa pagbabalik pa ng ating Panginoong Hesus. O di ba't malinaw? So ang ganitong mga nangangaral nagtuturo, mga bulaang mangangaral yan. Ngayon, dagdagan pa natin, hindi lang po kay Propeta Daniel. Bago natin bumasa pa ng ibang mga tao na lingkod ng Diyos o mga banal ng Diyos na hindi pa yun napunta ng langit, alamin natin yung sinabi ko kanina na nananalangin si Daniel 3 beses sa isang araw. Basahin natin. Ito po, basahin natin dito sa Daniel 6:10. At nang malaman ni Daniel na ang kasulatan ay nalagdaan ng pangalan, siya ay pumasok sa kanyang bahay. Ang kanyang mga dungawan ay bukas sa dakong Jerusalem. At siya'y lumuhod ng kanyang mga tuhod na maikatlo isang araw at dumadalangin at nagpapasalamat sa harap ng kanyang Diyos gaya ng kanyang dating ginagawa. So malinaw po, ikatlong beses. Ano ho? Basahin natin sa ibang salin. Nang malaman ni Daniel na lumagda ang hari, umuwi siya at pumunta sa kanyang silid na nasa itaas na bahagi ng bahay, kung saan nakabukas ang bintana na nakaharap sa Jerusalem. Doon lumuhod siya, nananalangin at nagpapasalamat sa kanyang Diyos 3 beses sa isang araw ayon sa kanyang nakaugalian.
Malinaw po ba? Kasi nga po, ang ganitong mga nangangaral nagtuturo, no, madidetermine talaga natin na kung saan ay hindi sila nakakaalam ng mga banal na kasulatan. Ang sabi pa niya, no, ang sabi niya, kung babasahin lang ni Mr. Owen ang buong banal na kasulatan, maaari siya hindi nagbabasa o hindi niya pa nababasa mga ganito kaya hindi niya alam. Ay salamat sa iyo. Nagbabasa po kami. Kaya nga binabasa namin sa inyo, katulad nito, yan. 3 beses nga po nananalangin si Daniel. Kaya nung siya'y namatay, inilibing din po siya. Pero ang kanyang kaluluwa at espiritu hindi pa ho napunta ng langit. Kasi sinasabi mo, yan o, may kaluluwa na sa langit at sila yung mga banal sa Old Testament. Eh, katulad po ni Daniel. Kahit nananalangin na nga po yan ng 3 beses sa isang araw, eh nasan yung kanyang kaluluwa? Bubuhayin muli. Basahin natin uli para maintindihan ng mga nakikinig. Sabi po dito, at ikaw Daniel, ipagpatuloy mo ang iyong gawain, mamamatay ka. Pero bubuhayin kang muli sa mga huling araw upang tanggapin ang iyong gantimpala na inihanda para sa iyo. So mayroon pong inihanda para kay Daniel. Kahit po siya nananalangin ng 3 beses ang araw, yun po ang kanyang ginagawa. Pero ang kanyang gantimpala, pagdating po at pagbabalik ng Panginoon Jesucristo, saka po pa lang siya makakarating ng langit. Malinaw po ba sa atin? So dagdagan pa natin. Kasi ganitong matitigas ang ulo, nagkokomento na ang kala mo maraming alam sa kasulatan, ay huwag ka na mag-comment. Kung ganito lang din pala sinasabi mo na basahin ko ang buong kasulatan, baka ho kayo ang hindi ho nagbabasa. Kaya siguro namamali kayo sa diwa at wala kayong alam sa pamaraan ng Diyos. Ano po? At ito idadagdag ko pa para sa iyo. Ito ha, para maintindihan mo sa bansang Israel, ang sabi po ni Propeta Hosea 6:2, para tayong mga patay na agad niyang bubuhayin, hindi magtatagal at ibabangon niya tayo para mamuhay sa kanyang presensya. Ito para makita natin, no? Maging po si Propeta Ezekiel, namatay din po yan. O basahin natin, Ezekiel 37:12. Kaya sabihin mo sa kanila na ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabi, mga mamamayan ko, bubuksan ko ang mga libingan ninyo, bubuhayin ko kayong muli at ibabalik sa lupain ng Israel. So malinaw po, meron pong tinatawag na bubuhayin muli sa pagbabalik yan ng Panginoon Jesucristo. Kaya yung mga Israelita na mga banal ay hindi pa yan napunta ng langit, mga kaibigan. Katulad po nito, no, ay nagkomento sa atin na kung saan daw hindi pa raw natin nababasa. Eh, magbasa ka nga, kaibigan, kung meron na nga ang kaluluwa sa langit. <laughs> Eh, samantalang ito mga binasa natin, mga banal po yan. Katulad po nito, ayan.
Kaya sabihin mo sa kanila na ako ang Panginoon Diyos ay nagsasabi, mga mamamayan ko. Marami po yung mga mamamayan na banal. Mga namatay yan. Sabi dito, bubuksan ko ang mga libingan ninyo, bubuhayin ko kayong muli at ibabalik sa lupain ng Israel. Mga pinabanal po yan. O yung sinasabi mo mga banal, nasa langit na. O di ba? Nasa libingan pa ho sila. So ituloy natin para makita ninyo ang kapangyarihan ng Diyos na kung saan ay bubuhay muli yung mga pinabanal niya. Patuloy po tayo sa verse 13. Kapag binuksan ko ang mga libingan ninyo at binuhay ko kayong muli, malalaman ninyo, mga mamamayan ko, na ako ang Panginoon. O, di ba? Yan ay priority sa kanyang mamamayan na mga pinabanal niya. Eh how much more pa kaya tayo? Siyempre, kasama tayo sa mga pangako ng Diyos kung tayo ay sasampalataya at susunod. So magpatuloy pa tayo sa pag-aaral. Ituloy pa na nga natin sa verse 14. Ibibigay ko sa inyo ang aking espiritu at mabubuhay kayo. Patitirahin ko kayo sa sarili ninyong lupain at malalaman nga ninyo na ako ang Panginoon na tumutupad sa aking pangako. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. So malinaw po. Kaya dapat niyong malaman, yung mga ganitong nagsasabi, wala naman silang mapapatunayan kung meron nga sa kaluluwa sa langit. Samantalang yung ating mga binasa, nasa kasulatan. Pero ito, wala naman siyang inilagay na merong kaluluwa na nasa langit. Di ba? So magpatuloy pa tayo. O ngayon, hindi lang sa lumang tipan, maging sa bagong tipan. So siya, nagbigay ng komento, ang kanyang alam, yung mga nasa lumang tipan daw ay nasa langit na. Eh di tingnan naman natin sa bagong tipan kung nasa langit na rin. Tingnan natin yung mga apostol na pinili ni Hesus Kristo kung nasa langit na rin po. Ano ha? So basahin natin ito sa Juan 14:3. Kapag naroon ako, sabi ni Jesus, at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako at isasama kayo upang kung nasaan ako ay naroon din kayo. So malinaw po, babalik pa ho ang Panginoon Jesucristo para sunduin yung kanyang mga alagad. Ang ginawa po ng ating Panginoon Jesucristo, bumalik doon sa Ama para ipaghanda yung lugar ng mga banal. Kaya kung magbabanal ka, makakasama ka. Nakita po ninyo ang katotohanan. Samantalang ito, nagbigay ng mga komento, hindi pala siya nakakaunawa. Maaaring ito ang manliligaw sa mga taong makikinig sa kanyang mga aral. Kaya kaibigan, mga kapatid ko sa pananampalataya, stay tuned lang tayo sa ating channel. Hindi tayo maliligaw ng mga maling aral. Kaya pag ganito ang mga aral at turo, ganito po ang mag-test. Ganito po subukin ang mga taong nangangaral na wala sa katotohanan. Kaya sinabi niya, balikan natin, kung babasahin lang ni Mr. Owen ang buong banal na kasulatan, Malalaman mo na may kaluluwa na sa langit at sila yung mga banal sa Old Testament. O, nakita po ninyo? Paano niya mapapatunayan? Samantalang yung mga binasa natin, mga banal na nga po yun, ay wala pa yun sa langit. Bubuhayin pang muli sa pagbabalik ng ating Panginoon Jesucristo. Kaya salamat po doon sa mga nakaunawa. Please like and subscribe to our channel. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas.